Ang tawag kasi dyan, sir, palibasa ganyan lang itim sa kulam. Opo.
Laking team niyo, no? Apo Eric.
Minsan napapanood kita sa YouTube, sabi ko,
Salamat po, sir. Salamat. Okay, ito po ha. Ayan na, lipid. No? Kailangan mas... Ayan. O, ayan sir ha.
okay.
Ayan lang. Tingnan mo sir, walang sakit, doktor, ang mama mo. Kaya ano ko lang sa'yo ha. Ayan po. Pwede yung mag-video. Pwede mag-video.
Ah, pwede.
Video kami.
Ito po ha.
Kala, kala ko hindi.
Dito kami, napasok ko dito kami na.
Paliwanag ko lang. Pangalan ni mother.
Juanita Badere Fides. Fides Badere.
Okay. Ito po yung sakit doktor. O, pikit lang po ha. O. Wala.
Wala.
Hindi umiinit, walang tumutusok.
Wala.
O, didiinan ko na po para diretso ang gamutan, no? Ah.
Wala. Wala akong nararamdaman.
Mm. Pero alam mo, pinipiga ko.
Opo.
O, ibig sabihin po, walang sakit doktor si mother, no? Na nasa ospital. Ito naman po, yung sundo. Babaeng nakaitim.
Wala, masakit.
O, hindi ko po inaano ha. O, ayan lang, ulitin ko. Bakit dito, pag piniga ko,
Wala. Wala. Wala.
mm, wala.
Wala.
Pero bakit dito, hindi ko pipigain, pagdidikit ko lang.
Ay! Sakit eh.
Yan po yung sundo na pag namatay po mother nyo, yun po yung uh, kukuha. Actually, nandoon na po sa hospital yung sundo.
Ganun.
Opo.
Oh, wala.
Ito naman po yung bumibira sa kanya.
Ano, kumain na yung ano ko.
Kumano po? Balaybo. Opo, kasi po, katotohanan lang po yung sinasabi ko, no?
Balahibo.
Ito naman po yung bumibira sa kanya.
Ay! Masakit. Masakit.
Kaya mo hindi.
Subukan ko. Subukan ko para sa nanay ko.
Para ho kay mother. Tama ho.
Oo, para sa nanay ko talaga.
O, ulitin ko lang po, diretsuhan ng gamutan na to ha.
Okay.
Sakit doktor.
Pipikit na ako.
Sige po, sakit doktor. O.
Wala.
Wala talaga. Diretsuhan gamutan na po ito ha. Mm.
Wala. Wala.
Alam mo, pinipiga ko. Okay. Wala ko talaga sakit doktor si mother. Ito po ang sundo.
Ay, ay!
Yan yung sundo. Ito naman ang kulam. Related sa barang.
Ay, ang sakit, ang sakit.
Satura Reto, Teneta Pararotas, sinong gumagambala kay mother, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo pababa. Sige pa. Dalawang kamay. Sige pa. Kaya, hindi.
Kaya.
Kaya, sige, sige. Sige pa. Rexum. Puh! Konti pa.
Opo, ang sakit, ang sakit.
Tatanggalin mo nilagay mo rito.
Opo.
Tatanggalin mo na.
Opo.
Ah, ikaw yung babaeng nakita ko kanina? Ikaw yon?
Opo.
Ikaw.
Opo.
Inggit galit. Nainggit ka o nagagalit kay mother, ha?
Hindi po.
Nainggit, bakit ka naiinggit? Ah, wala ka bang anak buhay? Sagot! Marami na! Sige, baklas, baklas. Ayoko ng ganyan. Ako mga kalaban mo. Kilala mo ko hindi?
Hindi na po.
Hindi. Samantalang ito si Sir, pinapanood ang video ko. Tapos ikaw, hindi mo ako kilala. O magpapakilala ako, ha? Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales.
Aray ko.
Ayoko inaano niyo mga tao, ha? Nagkakaintindihan?
Opo.
Puh!
Aray ko, aray ko.
Hmm, nakakaintindihan. Ayan lang ano ko sa'yo, hindi ko binibigay yan, oh. Dikit lang, oh. Uulitin ko, papatay mo yan?
Opo.
Ha, kailan? Kailan?
Malapit na po.
Malapit mo nang papatayin. <coughs> O, ganito na lang, ha. Pag pinatay niyo yun, patay ka din.
Aray ko, aray.
Nagkakaintindihan?
Opo, opo.
Nagkakaintindihan?
Opo.
Ha? Sige, sige. Ilan kayo bumira kay Mother na nasa ospital ngayon?
Marami po.
Marami kayo. Ha? Bakit binira nyo? Bakit?
Hindi nga po.
Inggit talaga. Hindi pwedeng ganyan. Sige, baklas, baklas. Nasa probinsya ka ba ngayon? Tinirikan mo ba ng kandila yan?
Opo po.
Ilan? Ilan?
Tatlo po.
Tatlo. fifty fifty na po ako dun, ha. Pag namatay po ito, papatayin ko to. May tendency mamatay si mother. Kaysa, kaysa naman po na mamatay yung pasyente natin, ito buhay. Hindi ako papayag ng ganon. O, decision. Papatayin ko to. Pero may tendency mamatay si mother. Kasi tinirikan na ako nila ng tatlong kandila.
May talaga pong papatay, talaga pong pa, para po hindi na makaulit yung ano.
Papatay na ako talaga. Hmm. Okay lang papatayin. Anong araw? Anong buwan?
Malapit na po.
Anong araw nga? Anong araw ang suspetsang papatayin niyo yung si mother?
Ang buwan na ito.
Itong buwan na na to. Yun o. Anong ano natin? Papatayin ko to. Hindi itong lalaki ha, yung nakasanib. Yung kumulam. Eh,
Pag po namatay po yung naka, yung kumulam, si mother po, baka po kumu- baka kumuha pa ng iba sa kamag-anak nila.
hmm, tama po. Tama. Hmm.
Sabi po, mag-desisyon po kayo.
Baka kumuha pa sa kamag-anak nito.
Aray ko.
Kasi baka mab mab mab
Tama na po.
Tama na.
mabubuhay si mother, tapos
Hirap na ako.
Pero yung ginawa mo, kay mother, tuwan-tuwa kayo. Ha? Ha? Opo. Paano yan? Tablahan tayo ngayon. Ha? Ha? Puh!
Aray ko, aray ko, aray ko.
Paano yan? Tablahan tayo ngayon? O, yan lang ano ko sa'yo. Paano yan? Tablahan tayo ngayon? Ha?
Opo, ganun talaga. Pwede malaman ano pangalan mo? Pwede malaman! Hindi mo sasabihin. Bakit? Ah, hindi ka na magigirahin nila. Ah, babae po ito. Babae ito. Tama! Hmm. Ayaw sabihin pangalan eh. Kasi iniisip niya, gulo. Pag sinabi niya. Ito yung matikas po. Totoo sinabi niya, marami na siya pinatay. Ah, kumikita siya hanggang gantong hangarin. Pinipresyohan niya yung mga tao. Tama!
Opo, opo.
Ano? Pasensyahan tayo ha. Ah, nagkakaintindihan. Ah, o kilala mo na ako ngayon.
Opo.
Sino ako?
Opo, sige.
Oh, kanina hindi mo kilala. Tama. Pero ito si Sir, nanonood ng mga video ko. Ngayon, kilala mo na ako ha. Sino malakas sa atin?
Kayo po, kayo.
Hmm. Ayoko inaano yung mga tao ha. Pasensyahan tayo ha. Oh, decision.
Sir, desisyon ngayon.
Papatayin ko na to. Pag binuhay ko to, marami pang maano sa inyo.
Pero papatayin pa si Mother.
Ganun po talaga. Kasi binote na nila tapos tinirikan ng tatlong kandila.
Tatlong kandila, mawawala na din po talaga.
Ay, tinirikan niya.
Opo.
Opo, tinirikan na po ng tatlong kandila.
O, ulitin ko ha. Ilang tinirik mong kandila? O.
Tatlo.
Hindi na po si Sir to eh. Nakasanib yung kumulam. Pag tinirikan po ng kandila, delikado na tayo doon.
Ang hinahabol ni sir, baka, baka umulit, uulit, uulit.
May maano pa. Mm-mm.
Madadagdagan pa.
O it's either baka sa, sa ibang sanib, sa sanib na pamilya naman naman, oh.
Tama. Opo, tama. Ano?
Ang pag-desisyon mo.
At mahirapan po si Sir, may oras tayong inaano, may limit.
Ikaw, Melvin, ikaw ang nagdesisyon.
Patayin ko na to.
O, total, ano na naman si Mother, di ba?
Pag binuhay ko to, ah, wag, walang sisiyan.
O, may na rin naman. Kayo, kayo magdesisyon.
Hindi ako makapag-desisyon.
Bin, ikaw.
Hindi rin ako makapag-desisyon. Dapat kapatid mo. Wala kapatid dito. Hindi ka pwede tawagin.
Sige, alisin mo.
Wala pa rin mga
Buhayin ko to. Pero wag niyo ko sisihin. Pag binaklas ko po ito, gigisingin ko na to.
Hindi na mababalik, sir. Tapos hindi na pwedeng ulitin para siya, para siya naman yung mag, ano, mag-decide.
Baka mamaya may ano pa to eh. Kasi nasaktan ko na rin, no?
Diba, what I mean, sir, siya po kasi mga pag-decide nung ano, ng tinat.
Ay, hindi na natin may ano pa.
Hindi na mauulit.
Hindi na.
Ayun, hindi na mauulit. Kaya na po mag-decide. Kami, wala kaming ano dyan. Kayo.
Wala din ako. Eh, kasi hindi matawagan.
Sige, baklasin mo.
Tawagan mo nga.
Oh, ay, ay, ipaintindi ko lang sa inyo mga madam.
May oras lang din, sir.
Ito ha. Pag binuhay ko to, marami pang papatayin to.
Tawagan.
Yun.
Ngayon, ito naman yung pangalawa. Pag pinatay ko to, may tendency pong mamatay din yung, yung pasyente. Kasi tinirikan na po nila ng tatlong kandila.
So sir, ganito. Pag hindi niya pinatay, ganun din magiging resulta rin.
Ganun, opo, tama. Kaya nga tatabla tayo.
Ganun din ma'am magiging resulta kasi natilikan na po ng kandila.
Ito, ito naman.
Oh.
Kung bubuhayin ko to, pinatay nila yon, baka may sunod pa sa inyo.
Oh, at buhay yun.
Sino?
Tawagan mo kasi Edgar.
Sino?
Sino?
Sige, baklas! Baklas! Nakasanib po ito, hindi po, hindi to si sir.
Oo. Sandali lang sir. Kasi, ang ganun pala, ang pinapaliwanag ng kuya. Pag pinakawalan niya, mawawala na rin si mami. Kasi si mami, natirikan na ng kandila.
Tama. Tama si sir.
Ang gusto niya, ang gusto niya, ang gusto niyang ilaban, patas.
Tama kayo, sir.
Yung mawawala si mami, mawawala din ito.
Oo. Anong gusto nyo? Buhay to? Si mother nyo, patay?
Hello sir, hello, hello kuya. Hello pre. Hello pre. Nagpapagamot, nagpapagamot, nagpapagamot kami rito. Sa, nagtatanong, nagtatanong yung, nagtatanong yung ano, uh, gumagamot.
Bili!
Kung ilalaban ba natin ng papatayin na yung kumulam si mami o ano.
Kumulam.
Kasi, kasi, babae pre. Kasi pre, ano eh, wala na rin laban kasi tinirikan na raw ng tatlong kandila yung mami mo. Kumbaga talaga mawawala na. Ngayon, ang gustong ila ang gustong ilaban ni sir, ipapatas na lang yung laban, mawawala si mami, mawawala din yung kumulam.
Kaysa na mabuhay to, ayop to eh.
Kasi pre, pag, ah, oh, si mami. Okay ba?
Okay na.
Okay ba? Okay na.
Okay na ha.
Sige pare, sandali lang, sige lang. Tawag ulit kami.
Panginoon kong Isus, aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatay ko, gumagambala sa Kristo.
Tawag ulit. Pare, video call ka, video call ka. Video call ka.
San Francis, Sakmek, Suagal! Ah! Pangalan dito?
Pangalan.
Ni Sir?
Ni Sir, ano daw pangalan niya?
Pangalan ni Sir?
Ha?
Pangalan nito?
Alejandro.
Alejandro.
Video call, video call, video call.
Pangalan ni Jesus. Alejandro balik. Sir, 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 sir.
Ayun, video call.
Yung tubig niya, tingnan yung tubig niya. Pahinga muna kayo, sir. O, tatanungin ko siya, ha?
Okay.
Alam mo ba sinabi mo? Oo. O, sir, makinig kayo. Sige, video niyo.
Sige pa.
Alam mo ba mga sinabi mo? O, hindi niya alam. Kasi kung sasabihin niya dapat, sir, uh, Apo, simula inipita mo ko, ako yung nagsasalita.
Hindi.
Eh, hindi niya nga raw alam mo. Hindi mo alam sinabi.
Hindi sir, tsaka nakita ko yung reaction niya. Nakita ko talaga yung reaction niya.
Ah, uh, shout out sa lahat. Ito po si mother na nasa ospital. fifty fifty na po ako. Kaya ang ginawa ko, Pinatay ko na lang po yung mangkukulam at nagbarang kaysa naman buhay yung hayop na yon tapos yung pasyente natin patay.
Hindi mag hindi magkaparehas na sir.
Tama, kaya inano na lang natin, tinabla ko na. Ah, uh, shout out sa Team Supremo, kay Aprocar, Brother Jet, Brother Janel, Brother Gerald, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at saka kay Ma'am Melo Ligario. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga team, team Apo po yan. Maraming salamat.
At hindi ko
Tubig niya po.